Yes, we're going to harvest. Harvestin na natin, baka maunahan tayo ng mga peste dito. Kunin natin itong mga malalaki. Kasi yung ibang mga dahon, parang may kagat na ng mga ano ba, paunti-unting kinakain yung mga dahon. Kaya sayang, kunin natin yung mga malalaki na. Para malagay na at makain na. Diba? Tingnan niyo, oh. Ito, oh. Perfect na to siya. Oh, di ba? May nakaano na, nakaatake ng mga peste na mga kumakain sa ating gulay. Kaya kunin na natin yung mga ano na, sakto na. Oh, perfect na itong mga ganito. Kaysa makain at masira na naman. Harvestin na. Harvestin na. Ayan, oh, ang dami pala na ito. Kunin kaya natin ito yung may peste. Ayan, kinakain na nila yung iba. Kailangan natin siyang kunin para hindi ano ng iba. Ang dami na pala pwede natin i-harvest dito. Sarap na natin sa bulalo. Ayan yun. Yee! La, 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 la.
Diba? So, sabi ni Brenda, ipapamigay namin to. Magbitbit ako sa bahay nito. And kina Auntie Sita and Nanay Conching. Ayan na, ang dami nating kuha, oh. Tara na, akyat tayo sa taas. What about love? Ayan, Doon, ani, ma'am, oh.
Yaya, can you please all this eggplant? Yan.
Gaw, nara gaw na send na.
Tayo eh. <laughs>
Talong. Ay, nakita. Oh, bahin-bahin tani. Ang pangsabaw. So, eto na. Nakapaglagay na tayo sa BHBH. Eto kay Auntie Sita, kay Nanay Conching. May mga talong na din to kasama. Ayan, kumuha din ako. Pechay. Siyempre, yung mga mother dear natin, mahilig na talaga sa gulay. Ito naman natira sa kanila. Eh, marami pa kasi doon, hindi pa naka-harvest. So, ayan na. Thank you so much sa gulayan ni Madam. Thank you sa gulayan, Madam. Gulay. Siyempre, next naman yung talbos ng kamote kasi ang dami.
So, thank you. Ito, idadaan ko lang ito mamaya pag uwi ko. Idadaan ko to kila nanay at saka Auntie Sita. So, dahil napakainit ng panahon, let's make something refreshing. And meron tayo ditong mga chocolates na bigay ni Ate Cheng. Gagamitin natin yan. Okay, maglagay tayo ng all-purpose cream. Ayan, isang pakete. Dalawang kutsara ng ayan, condensed milk. Ayan.
Siya plato.
Something.
Mapanginom ko. Ay.
Ha?
Thank you, Lord.
Kateriya ha?
Oh.
Ha? Ilan pa? Grabe ka, Teriya. Ano hinalo mo dito? Ito bang sarap Teriya ay?
Magtugtog sa daan o
Para siyang matcha sa ano? Starbucks.
munggo.
Mm. Mm. Perfect. Sobrang sarap. Brett! Palihog ko ba sa'yo ng taog na
Oh, para sa mainit na panahon, ito nang muna tayo.
Oh, ito sa'yo naman ko magagad.
Madam, mamaya ay maglinis ako madam. Tumaba na ninyo nga.
Thank you so.
Sobra nila Gwen ang apo.
Kani o kaning gamay?
Saan siya?
Hala, nalagay siya yung mga toppings-toppings.
May Whip cream.
Sa man siya, uy.
Ako ra magud na siyang kuan ang whipped cream raman akong gihimo ana then Milo ra din siya.
Kaya gigita na butaan niya. Lami.
Frap maiya, frap.
What's up Milo frap? Diba guys? Para siyang
Ara pag ilara.
Masarap siya.
Milo frap. Milo.
Masarap siya.
Pag ilara lami.
Milo float.
Ayun na.
Wa man ni.
Ayun na, hindi mo makita ang
Milo float ka nag-float man siya.
Saan eh?
Mamahalin. Aminin.
May kaya ko ah. Dalawa.
Namay mo, kan may man mo ah.
Ito mo dahil ano.
Para naman tabit ni.
Dahil ko kay muwang.
Piso ka kuha, creamy kayo.
Creamy kaya.
Kay mi kayo.
Okay, last man gihimo.
Pabor-pabor mo ah.
Ah, dyan na. Kailangan special gid ang iya ha. Manghugas muna ng pinggan, at least nawala na masyado yung init sa katawan namin.
May kaya.
Ito man. Tulo, tulo.
Alin nito?
Cool drinks. Ano na lang,
Ay, pwede. Kaso lang parang expensive to eh. Ang daming sahog eh.
Hindi, ano lang yan, all-purpose cream. Ano muna dito, oh, sip muna saglit.
Sarap.
Para
Pwede naman natin baunin ito. Halika na.
Tara, sige na, pwede na.
Ha?
<laughs> Pabiyahe po sila, punta sila ng Claveria, may show silang dalawa doon.
Okay, Manolo.
Niligaw mo na naman yung mga tao.
Ay, <laughs> Manolo pala.
Manolo, nandito mo yung mga tao.
No?
Ah, sige na, baunin na. Ibalik niyo lang yung lagayan, ha.
Sarap, di ba?
Nakaka-trigger to sa sakit mo.
Yeah.
Diabetes. Sarap.
Oh, minadali ko lang yun.
No, pero expensive nga kasi nga yung, no?
Feeling ko dapat
Lasang expensive.
lagay mo to sa freezer, medyo mag-froze.
Ay, may ano, oh, baunin niyo na lang yan. Yung ano ni J. Ford. Kuha lang tayo ng isa, bayaran natin. Oh, ingat!
Bye! No, sa kasakuan ma? Manila?
Hindi pa.